Isaias. Awit ng papuri sa Diyos. Ika-26 na kabanata. Sa mga araw na iyon, ang awit na ito'y aawitin sa Huda. Matatag na ang ating lungsod. Ang pagliligtas ng Diyos ay parang pader na nakapalibot sa atin. Buksan ang mga pintuan ng lungsod para makapasok ang bansang matuwid at tapat sa Panginoon. Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip, dahil nagtitiwala siya sa inyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon, dahil siya ang ating bato na kanlungan magpakailanman. Ang totoo, ibinabagsak niya ang mga mapagmataas. Winawasak niya ang kanilang lungsod hanggang sa madurog sa lupa, at ito'y tinatapak-tapakan ng mga dukha na kanilang inapi. Patag ang daan ng taong matuwid, at kayo, Panginoong matuwid, ang nagpatag nito. Panginoon, sinunod namin ang inyong mga utos, at nagtiwala kami sa inyo. Hangad namin na kayo ay aming maparangalan. Buong puso kitang hinahanap-hanap kapag gabi. Kung hahatulan niyo ang mga tao sa mundo, matututo silang mamuhay ng matuwid. Kahit kinaaawaan niyo ang masasama, hindi pa rin sila natututong mamuhay ng matuwid. Kahit na naninirahan silang kasama ng mga matuwid, patuloy pa rin sila sa kanilang gawaing masama at hindi nila kinikilala ang inyong kapangyarihan. Panginoon, nakahanda na po kayong magparusa sa kanila, pero hindi nila alam. Ipaalam niyo sa kanila, Panginoon. Ilagay niyo po sila sa kahihiyan. Ipakita niyo sa kanila kung gaano niyo kamahal ang inyong mga mamamayan. Lipulin niyo po sa pamamagitan ng inyong apoy ang inyong mga kaaway. Panginoon, ilagay niyo po kami sa mabuting kalagayan, sapagkat ang lahat ng aming nagagawa ay nagagawa namin sa tulong ninyo. Panginoon na aming Diyos, pinamahalaan kami ng ibang Panginoon, pero kayo lang ang aming sinasamba. Patay na sila ngayon at hindi na mabubuhay pa. Pinarusahan niyo sila at pinatay para malimutan at hindi na maalala pa. Panginoon, pinalawak niyo ang aming bansa, pinalapad niyo ang aming mga hangganan, at ito'y nagbigay ng karangalan sa inyo. Panginoon, pinarusahan niyo ang inyong mga mamamayan, at sa kanilang mga paghihirap ay dumulog at tumawag sila sa inyo. Panginoon, kitang-kita niyo ang aming paghihirap. Tulad kami ng isang babaeng nanganganak na napapasigaw dahil sa tindi ng sakit.
Dumaing kami dahil sa hirap, pero wala rin kaming iniluwal. Wala kaming nagawa para iligtas ang lupain namin, at hindi rin namin nalipol ang mga taong kaaway namin dito sa mundo. Pero muling mabubuhay ang inyong mga mamamayang namatay. Babangon ang kanilang mga bangkay at aawit sa galak. Kung papaanong ang hamog ay nagpapalamig ng lupa, kayo rin, Panginoon, ang muling bubuhay sa mga patay. Mga kababayan, pumasok kayo sa inyong mga bahay at isara ninyo ang inyong mga pintuan. Magtago muna kayo hanggang sa mawala ang galit ng Panginoon, sapagkat darating na siya mula sa kanyang tirahan para parusahan ang mga tao sa mundo dahil sa kanilang mga kasalanan. Ilalabas ng lupa ang mga taong pinatay at hindi na niya itatago pa.